Yo guys.
Kain tayo guys, oh.
Shout out over there. Yeah. Share over here. Go.
Ulam natin guys, yung ano, bantilis, oh. Ipil-ipil ka ano. Dinamil.
<laughs>
Ipil-ipil to guys, oh. Ito yung ulam natin.
Japanese. Kainin mo na lahat yung ano, pati ano.
Ay, ba't ipil-ipil yan? Kinakain bang hay?
Ayan guys, oh.
Kain ng baka yan.
Ha?
Kakain na.
<laughs>
Kilinina yan, boy.
Hmm?
Parang kambing ah.
Mapait yan?
Hindi. Sarap niya. Ito yung ano, herbal.
Herbal.
Bumili ka ng ano, tawag nito, antibiotic para sa bulate. Yan ah. Mabisa yan.
Ba't may bulate ka?
Oo. Tanda na yan, lahat ng tao may bulate.
Wala.
Pag wala kang bulate, patay ka.
Oh. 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 Sige. Ano?
Ganda ng mga stars. Dati pinasok ko sa Pueraria.
Ano
Eh. Banat ng mga stars na
Nakapaan?
Pueraria. Si Epil Epil Boy.
Ito yung pinaka-the best na ulam.
Out sa mga may lahing kambing dyan.
Ito pagkain, no?
<laughs> Nagawa na yung pagkain ng kambing.
Ano oras ang ano ng inis? Ang inis natin dong? Ano oras na mag-report ng inis?
Yung ito din.
May dyan. Nag-vlog mo ano.
Oh, sili ah.
Yung ano naman yun yan? Kakat?
Ang katkat yan.
Di ba lang?
Oo, kanamit git.
Kain mo. Sarap.
Kala ko itik yan.
Hindi. Isaw yan, isaw.
Ayaw pumaluan yung kinain ko kayo na sa Max.
Isaw mo.
Ano aya?
Ay, huwag natin.
Oh.
Not for.
Puta mo sobrahan kaya long.
Well, pag nasubrahan ako, salamat ako. Kasi ito,
Sabaw, ikaw pa man sabaw, oh.
mga antibiotics to.
Sabaw, oh.
Alam mo ba, ito yung pinakamabisa sa lahat ng ano, herbal.
Kita ba? Ikaw kasi, pinakialaman mo yung mga eksperto eh.
Yung ipil-ipil?
Oo. Tingnan mo yung mga anak mo, pag binubulate, pakainin mo to. On the spot, mamayang hapon, magdumi yan.
Kinakain namin yan, mga bata ko.
Mga bulate, lalabasan yan.
Kaya huwag ka nang bumili ng antibiotic. Ito lang ipakainin mo sa anak mo. Ay, maniwala ka sa akin. O maniwala ka, paputol ako ng...
Dito.
Hindi.
Oh.
Wala na akong laruan. Oo. Baka sabihin mo nga, puta, eh, tama nga yung sinasabi ni Long ah. Yun yung sinasabi ko yan.
Try ko nga yan.
Oo. Kahit ikaw kumain ka nito, mamaya-maya, lalabas yung bulate mo.
Uy, wala akong bulate.
Well, lahat ng tao, well, may bulate.
Yung bulate ko, isa lang. Paltunaw lang, nagtutunaw ng kinain ko.
Lahat ng tao ay ganun man. Matanda man o bata, may bulate ka.
Ano, bigwasan ko na to?
Bukas, Bina!
Kaya mo na?
Kakatay tayo ng pato ha.
Ito.
Saan?
Dito.
Na.
Doon ko nalinisan. Adobo natin, sa ilong magluluto. Oh, huwag ka nang tanong, hayop.
Kung isa lang, kulang pa sa'yo yan.
Putang barako nga, malaking barako eh.
Yan lang ang mga tatlo.
Wala
Yeah.
Tinira ko rin sa likod namin eh.
na silang pasok bukas. Kailangan na pala ang iisi, no?
Pag baka kay ano yun, kay Nunggo yun.
Hanggang mamaya na lang.
Hey. Bakit kay Toto?
Balik ko na.
Toto, Chocho yun. Puntay na mo.
Bakit?
Siya maraming itik doon ah.
Nagala doon sa amin.
Kunin mo kaya. Sa kanya eh.
Tapos may mga acid-acid ka, well, ito kainin mo.
Uray ni!
Ah, nasa, ayaw mo kasi maniwala kasi, eh, palibasa ka kasi di ka taga-bundok.
Wala kang alam.
Wala kang alam. Alam mo lang, miyot.
Ah! <laughs> Ay, ito po nga.
Oo nga.
May mga burubulate na.
Dapat di ka may alam ka konti sa mga herbal-herbal. Kasi kung wala kang alam, puro ka gamot. So guys, oh, ito yung mga laman na dyan. Ganun pagkain, oh.
Yung original Adidas.
Ah.
Ayan.
Wala na. Pasimple.
Yung bubot pa, masarap yan, Long.
Ah.
Oo nga.
Bubot. Malalaki na yun.
Sarap yan. Kaya mo, kaya.
Wala.
Wala ko na ito sa
Ito, ipil-ipil ba? Ba't tanggalin mo lang sila?
original.
Yung maliit kami, nagagawa kami. Maliliit yung bubot pa dyan.
Mga ay, nakasuot ka ng ganito, baka akala mo nasa aircon ko. Oh, hindi ka man lang. Oh, nasa aircon talaga.
Inubusin mo ako.
Ano?
Ito.
Sa iyo. Tama na.
Parang yung Arnold, talo na naman maghapon.
Oh, iyak-iyak kahapon dito eh.
1-2 daw.
Ha?
1-2.
Hinahanap ako na dahil utang sa akin. Eh, umuwi na ako. Naginom kami sa 49. Ginainit, inom namin, puta, alas alauna ben?
Kawawa naman yung kainuman mo.
Tangina, parang ang init. Puta.
Mahilig ka lang mag-inom.
2 litro ininom namin eh.
Mahilig ka mag-inom, di ka naman nabili eh.
Uy, hindi na ako nga nagbumili ng dalawa, putang ina. Ay.
Ano? Bro.
Kawawa yung kainuman.